Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kaming muli sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid o kaanib sa Iglesia Ni Cristo na tinawag ng ating Panginoong Diyos upang maglingkod sa Kanya. At binabati lang po natin lahat ng mga nakasubaybay sa kani-kanilang radyo sa I N C Radio D Z E M nine five four kilohertz, mga nanonood sa I N C T V, mga nakikinig at nanonood sa I N C Radio YouTube channel. Hello po! Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At gayon din, ang mga kababayan po naming nakasubaybay, welcome na welcome po kayo sa programang ito ng Iglesia Ni Cristo. Huwag na po nating patagalin pa. Atin nang kilalanin ang ating makakasama ngayong araw. Narito, pakinggan at panoorin po natin ito.
Kilalanin ang Christian Medical, Dental and Paramedical Society o C M D P S President ng Distrito ng Bongabong Oriental Mindoro na si Doctor Mary Ann Polopot. Dentista na masaya sa pagtulong sa kapwa, pero higit sa lahat ay sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Kasama ng kanyang buong pamilya, masayang itinataguyod ang kanyang pagkaiglesia ni Cristo. Pero si kapatid na Mary Ann nagmula sa pamilya ng mga deboto o saradong Katoliko. Bakit nagawa niyang iwan ang dating pananampalataya at kasama ng buong pamilya ay nagpasyang umanib sa Iglesia Ni Cristo? Ating lalong kilalanin ang ating kapatid at alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ngayon ay si kapatid na Mary Ann de los Reyes Pulupot mula po sa lokal ng Pinamalayan, distrito ng Bongabong Oriental Mindoro. Ang ating kapatid po ay masiglang kaanib sa Iglesia Ni Cristo dito sa distrito ng Bongabong Oriental Mindoro at kasalukuyang pangulo ng Christian Medical, Dental, and Paramedical Society o C M D P S. Kapiling na natin ang ating kapatid ngayon. Magandang araw po, kapatid na Mary Ann.
Magandang araw din po naman.
Kumusta po kayo?
Ah, mabuti pa naman sa awa ng Diyos.
Kumusta po ang inyong pamilya?
Maayos po naman bagamat maagang pinagpahinga ng Diyos ang aking asawa. Kapiling ko po ang aking limang anak, Julian Polopot, ah, na siya po ngayon ay nag-aaral ng B S E Ed. Ang akin pong si Joanna, ah, siya po ay auditor sa, ah, Intramuros sa B I R. Ang aking pong anak na si Leo James, na kasalukuyang nagtatrabaho as call center agent. Ang aking pangatlong anak na si Leona Jean de los Reyes Polopot, siya po ay isang dentista na. At ang aking si Emery ay siya ay nag-aaral sa kasalukuyan, fifth year in dentistry.
Congratulations po. Ano? Nabanggit po kasi sa pagpapakilala sa inyo na kayo nga ay isang dentista. At meron din pala sa mga anak po ninyo ang uh, sumunod sa yapak ninyo. May nag-aaral ng uh, dentistry at meron na kayong kasama bilang dentista. Eh, saan po nagtatrabaho ang anak ninyong dentista na?
Ang aking pong anak ay kasama ko sa clinic dito sa Pinamalayan.
Yung pagiging dentista po ba ay talagang uh, yun ang pangarap ninyo, yun ang gusto po ninyo buhat pa nung una?
Hindi po, kasi wala sa family namin ang may dentist.
Kumusta po nung uh, sinisimulan po ninyo pag-aralan yung uh, dentistry? Agad ba nagustuhan ninyo? Meron ba kayong ibang nasa isip sana na propesyon na gusto nyong maging uh, nung kayo ay nagsisimula pa lang po?
Ah, wala naman po akong naiis-, naiisip na ibang kurso. Kaya lang parang habang, ah, nagtatagal, nagugurs-, nagugustuhan ko na po. Dahil, ayun nga po, tungkol sa pagtitreat ng ngipin, ay interesado, naging interesado naman po ako.
At yung mga anak po ninyo, uh, sila ba nagsabi din sa inyo agad yung dalawa na magdedentista sila?
Ah, nung una po, yung aking anak ay sinunod niya yung gusto niya, computer science. Tapos, na the second po, eh, in-encourage nung anak ko na mag-take ng dental hygienist. Naisip ko naman po, bakit pa dental hygienist samantalang, ah, tatanda ako, walang, walang susunod sa profession ko. In-encourage ko na rin po na ipagpatuloy na niya ang kursong dentistry.
So bilang magulang, sa lima po ninyong anak, eh talagang sinusuportahan po ninyo sila sa kung anong gusto nila. Pero nandun din yung paggabay, yung pag-encourage na sa tingin po ninyo makabubuti po sa kanila.
Nabanggit din po sa pagpapakilala sa inyo na hindi naman talaga Iglesia ni Cristo ang kinagisnan ninyong relihiyon. Katulad nga nung uh, profesyon ninyo, wala sa idea ninyo na magiging dentista kayo. Ano po ba ang kinagisnan ninyong relihiyon?
Ang kinagisnan ko pong relihiyon ay Katoliko.
Kumusta po yung pagiging Katoliko ninyo noon? Gaano po kayo kasigla?
Masigla din po ako kasi lagi po ako isinasama ng nanay ko. Siyempre, kailangan maging mabait ka <chuckles> para ikaw ay pagpalain. Ah, sumusunod ako sa kanya. Lagi tuwing nobena po, Wednesday, magnonobena kami. Ah, tuwing Linggo, sumisimba. Ganun po ang nakasanayan namin.
So, ginagawa po ninyo yon dahil nga sa yun ang kinagisnan ninyong relihiyon at pinaniniwalaan po ninyo, uh, yun ang ikabubuti po ninyo.
Opo.
Noon po ba meron na kayong idea sa Iglesia ni Cristo? Ano po ang impresyon ninyo sa Iglesia ni Cristo?
Eh, idea na po ako sa Iglesia Ni Cristo dahil meron po namang radyo, meron T V na lagi kong napapakinggan. Ang impression ko po sa Iglesia Ni Cristo ay strikto. Ah, kapag hindi raw po nagbigay ng abuloy, si pinupuntahan sa ano, sa bahay. At, at kapag hindi nakakasamba sa kanila, eh, lagi ding pinupuntahan.
May naririnig din po akong ganyan na pagka raw hindi po nakasamba ang isang kaanib sa Iglesia ni Cristo, kaya raw po dinadalaw, pinupuntahan ng may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo ay para daw kolektahin yung abuloy na hindi na iabuloy. Hindi ko lang po alam kung yun yung uh, narinig din nyo or binabanggit po ninyo.
Opo, yun nga po.
Eh, papaano po na sa kabila ng may ganun kayong isipan tungkol sa Iglesia ni Cristo, eh, nakapakinig kayo ng aral ukol sa Iglesia ni Cristo? Papaano po kayo natawag sa Iglesia ni Cristo?
Dahil po sa aking kaibigan na saradong Katoliko, ah, inimbitahan po niya ako na makinig din sa aral ng Iglesia Ni Cristo. Hindi naman daw po ako, agad ako mag-iiglesia, kundi makikinig laang. Sa paraang ako pa raw po ang pupuntahan sa bahay. Nagpa-unlock naman po ako. Dahil iniisip ko, hindi naman masama yon. Dahil aral din naman ng Diyos at ang lahat daw po ay nakabase sa Biblia. Noong mga panahong yon, ah, naghahanap na rin po ako ng katotohanan. Dahil malimit po akong makapakinig sa T V o kaya minsan naman ay sa radyo na Naiisip ko parang ano, parang hindi naman totoo yung mga paninira ng iba. Gano'n po, opo.
Sa Iglesia Ni Cristo po. So, bago pa po kayo maanyayahan nung kaibigan ninyo na uh, saradong Katoliko na nag-Iglesia Ni Cristo, ay may mga napapakinggan na rin po kayo, napapanood na rin po kayo sa telebisyon, maging sa radyo.
Opo. Pasimple po akong nanonood kapag ako lamang. Tinitingnan ko ho kung ano yung sinasabi nila dahil nakakarinig nga po ako ng ng paninira. Ay naging ano po, palaisipan sa akin bakit gano'n kadali nakapag-Iglesia Ni Cristo ang aking kaibigan.
So, parehas po. Uh, naku-curious kayo bakit sinisiraan ng Iglesia Ni Cristo, tas yung kaibigan naman po ninyo, na-curious din kayo bakit eh, alam nyo saradong Katoliko, nag-Iglesia ni Cristo.
Opo, opo.
Ano po yung sumunod na nangyari nung kayo eh magpaunlak na makinig po sa Iglesia Ni Cristo?
Masaya po ako at nasabik po ako na na pum na antayin sila sa bahay. Pumunta po sila sa bahay. Ah, nagsimula po silang mangaral. At tuloy-tuloy na po yun hasta sa bawat araw, bawat leksyon na ano ay na na pag-aaralan ay nagiging malinaw po sa akin ang lahat.
Ano po yung partikular na aral na itinuro po sa inyo na nakatawag po ng pansin sa inyo?
Ang aral po tungkol sa ang pagsamba sa mga rebulto at Diyos-Diyosa na gawa lang ng tao ay malaking kasalanan. Pag uh, kain ng dugo, kasi nakabase po lahat sa Biblia. Ang pagdarasal ng paulit-ulit, ganun din po ang tanging tagapamanggitan sa Diyos ay ang Panginoong Hesukristo pala. Hindi na po tulad doon sa Katoliko na ah, maraming santong tinatawag na dadaan muna kay Virgin Mary, tapos papanalangin. Marami pong, marami pong ano, ah, kakaiba, maraming pagkakaiba sa mga aral ng Iglesia Ni Cristo.
So karamihan po sa nakatawag ng pansin sa inyo, yung mga aral na ipinagbabawal po ng ating Panginoong Diyos na siya namang nakita ninyong ginagawa, pinapractice sa relihiyong kinagisnan o pinanggalingan po ninyo.
Opo.
Yung ukol naman po, doon sa naging impresyon ninyo nung una sa Iglesia ni Cristo, yung ukol sa uh, nakita or sinasabi ninyo na pag-aabuloy ng mga miyembro at saka kapag ka hindi nakakasamba, dinadalaw, ano po ang napatunayan ninyo nung kayo eh nagsusuri pa lang sa loob ng Iglesia ni Cristo at nung kayo po eh kaanib na sa Iglesia ni Cristo?
Hindi po totoo na ang pag-aabuloy ay sapilitan. Ito po ay utos ng Diyos at ito po ay bukal sa puso ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo. At yung pagdalaw naman po ng kapatid ay dahil sa pinagmamalasakitan ang kapatid.
Tama po yung binanggit po ninyo, kapatid na Mary Ann, ano? Yung ukol po sa pag-aabuloy, utos yan ng ating Panginoong Diyos. At yung ukol naman po sa kung bakit dinadalaw ng mga may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na hindi nakadadalo sa pagsamba o kaya hindi po nakadalo sa pagsamba, ay akay pa rin po ng pag-ibig sa kapatid. Akay po ng pagmamalasakit sapagkat kinakamusta po yung lagay ng ating mga kapatid o kaanib sa Iglesia ni Cristo. Baka po mayroon palang problema. Matulungan, mapagpayuhan, baka po mayroong sakit, maipanalangin, maipagmalasakit, sapagkat utos din po sa atin na magpaalalahanan sa isa't isa. At yan po ang tinutupad ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. At baka maitanong na rin po ng mga kababayan natin, kapatid na Mary Ann, ano, bakit ganun na lang yung pagpapahalaga natin sa pagsamba? Hindi po tayo lumiliban, talagang ginagawa natin ng may buong dedikasyon yung mga pagsamba natin sa ating Panginoong Diyos. Eh sapagkat iyan po ay katutubong pananagutan po natin. Na bilang mga nilalang o nilikha ng ating Panginoong Diyos, binibigyan niya ng lakas at buhay, eh marapat lang po na paglingkuran, sambahin natin siya. Marapat lang po na kilalanin natin siya. Kapatid na Mary Ann, mula po ba doon sa mga narinig ninyong aral ay nagpasya na kayo na kayo ay aanib na sa Iglesia ni Cristo?
Opo, masaya po kami na nalaman ang lahat na nakabatay pala lahat sa Biblia.
Eh, kumusta po yung pamilya ninyo? Hindi po ba kayo nahirapan? Uh, wala po bang naging hadlang sa pag-anib ninyo sa Iglesia ni Cristo? Eh, siyempre, uh, nabanggit ninyo, pamilyado na kayo ng panahon na yan.
Naunawaan din po ng aking pamilya, ng aking anak at asawa, ang katotohanan. Kaya Di po kami nagdalawang isip na, na sumamba at hangad din po namin agad na mabautismuhan kami.
Papaano po ninyo sinabi sa inyong pamilya noon na kayo pala nakikinig na sa Iglesia ni Cristo?
Ipinaliliwanag ko po sa kanila na di naman masama ang makinig at para mali-, mal-, maliwanagan po lahat kami. Hindi lang ako ang dapat makaunawa. Sa pamamagitan po ng ministro na uh, nagbabasa sa amin ng Biblia, itinuturo ang mga aral ng Diyos, naunawaan po naman nila agad ang ibig ko sa ipaunawa sa kanila.
Kailan po kayo nabautismuhan?
Nabautismuhan po kami noong August nineteen, two thousand six.
Sabay-sabay na po ba kayong nabautismuhan?
Opo. Ah, sinikap ko po na, na ma-, makasamba kaming lahat.
Congratulations po. Nakakatuwa po na isang buong pamilya po pala kayo uh, natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo. May mga pag-uusapan pa po tayo, kapatid na Mary Ann, pero bitinin lang po natin saglit yung ating mga kababayan. Huwag po muna kayong aalis. Magbabalik po ang pagtawag pagkalipas lang po ng ilang paalala. Nagbabalik ang pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Mary Ann de los Reyes Pulupot mula po sa lokal ng Pinamalayan, distrito ng Bongabong, Oriental Mindoro. Ang ating kapatid po ay masayang naglilingkod sa ating Panginoong Diyos kasama po ng kanyang pamilya. Sabay-sabay po silang natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo. Siya ngayon ay kasalukuyang Pangulo ng Christian Medical, Dental and Paramedical Society o C M D P S dito po sa distrito ng Bongabong, Oriental, Mindoro. At bilang dentista, may mga anak siya na nakakasama niya na rin po sa kanyang profesyon. Gayon din, ang iba pa sa mga anak niya ay nakapagtapos na po ng pag-aaral at pawang mga profesional na. Balikan po natin ang pakikipanayam o pakikipag-usap po natin sa ating kapatid. Magandang araw pong muli, kapatid na Mary Ann.
Magandang araw din po naman.
Buhat po nang kayo ay mabautismuhan sa loob ng Iglesia ni Cristo, papaano po nito binago ang inyong buhay?
Ah, na-inspire po ako sa mga kapatid na masiglang kaanib ng Iglesia ni Cristo, ah, tumutupad ng tungkulin, ah, nagmamalasakit sa mga kapatid, at patuloy na nagiging inspirasyon. Kaya naman nabuksan ang isip ko na Ako man ay naligtas, kailangan ko ring uh, mag-anyaya ng mga hindi, ka, hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Natitiyak ko po, kapatid na Mary Ann, na marami rin po ang nai-inspire din sa inyo kung paano rin ninyo tinutupad ang inyong tungkulin at kung paano po na kasama ng inyong pamilya, masigla po kayo sa paglilingkod ninyo sa ating uh, Panginoong Diyos. Gaano po kayo nagpapasalamat na kayo ay tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo? Hindi lang kayo, kasama po ng inyong buong pamilya.
Masaya po ako at taos-pusong nagpapasalamat sa Diyos dahil binigyan niya ako ng, kami ng pamilya ko ng pagkakataon na maligtas at maging mabautismuhan na, na siya naman naming pinangarap na maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Baka po isipin ng iba, kaya kayo masayahin, kaya kayo uh, payapa kasama ng inyong pamilya dahil baka wala kayong naging problema, walang dumarating na pagsubok sa inyong buhay. Ganun po ba ang sitwasyon, kapatid na Mary Ann?
Lahat po naman ng kapatid ay sinusubok. Kami din po may pagsubok na dinaraanan. Pero nan, nanatili po namang matibay at uh, sumasampalataya na hindi naman tayo pababayaan ng ating Diyos Ama.
Sa anong pagkakataon po, lalo nung tumatatag kayo sa inyong pananampalataya, lalong-lalo na pag may mga sandali na dumaraan po kayo sa iba't ibang mga pagsubok sa buhay na ito?
Sa pamamagitan po ng pagsamba at pagpapanata, panalangin, doon lalo pong tumitibay ang aming pananampalataya.
Bakit po? Ano po ang nararamdaman ninyo, lalo na sa mga panahon kayo eh sumasamba sa ating Panginoong Diyos?
May kasagutan lahat ng mga ng aming panalangin na tayo talaga ay di pinababayaan ng, uh, ng Ama.
At yan po, nasasabi ninyo dahil batay na rin po sa karanasan ninyo. Kapatid na Mary Ann, marami po sa mga kababayan natin, uh, maring may mga tanong na rin sa isipan nila. Curious din po sa Iglesia ni Cristo. Katulad ninyo na na-curious kayo sa Iglesia ni Cristo, kung totoo ba yung mga sinasabi nila tungkol sa Iglesia ni Cristo. Na-curious po kayo sa Iglesia ni Cristo dahil sa may napapakinggan din kayong aral ng Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na sa pamamagitan ng uh, makabagong teknolohiya, sa radyo, telebisyon noon. Ngayon, eh, nagagamit na rin po natin pati ang social media. Ano po ang gusto ninyo sabihin sa kanila?
Inaanyayahan ko po sila na makinig Panoorin lahat ng paanyaya ng Iglesia Ni Cristo, maging sa television man, sa radyo. Ang lahat po ng aral ng Iglesia Ni Cristo ay nakabatay sa Biblia.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Mary Ann. Ang nakasama po natin ay si kapatid na Mary Ann de los Reyes Pulupot mula po sa lokal ng Pinamalayan, distrito ng Bongabong, Oriental Mindoro. Si kapatid na Mary Ann po ay natawag o tinawag ng ating Panginoong Diyos dahil na rin sa mga katanungan sa kanyang isipan, lalong-lalo na yung ukol sa mga naririnig niya tungkol sa Iglesia Ni Cristo. Minsan siyang naanyayahan ng isa rin sa mga dating deboto o saradong Katoliko, naglilingkod sa pinanggalingan o kinagis ng relihiyon na kanya namang pinaunlakan at hindi po niya pinagsisihan ang ginawa niyang pakikinig sa mga aral ng Iglesia Ni Cristo sapagkat doon niya po napatunayan na ang mga aral na itinataguyod sa loob ng Iglesia Ni Cristo at itinuturo sa pamamagitan ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ay mga aral ng ating Panginoong Diyos na pawang nakasulat sa Biblia. At yun na rin ang kanyang naging gabay at patnubay, hindi lang sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, kundi sa pagharap sa iba't ibang mga pagsubok, sa iba't ibang mga suliranin sa buhay na ito. Sana po ang istorya ng ating kapatid ay nakapagbigay ng panibagong inspirasyon sa bawat isa sa atin. At sana po ang kanyang paanyaya na makasama namin kayo. Hindi lang po sa pakikinig sa mga aral sa loob ng Iglesia Ni Cristo, kundi maging sa tunay na paglilingkod at pagsamba sa ating Panginoong Diyos ay mangyari at paunlakan din po ninyo yung paanyaya ng ating mga kapatid o ng aming mga kapatid sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, pinasasalamatan lang po natin lahat ng nakasama po natin sa pagbuo ng programang ito sa I N C Radio at sa I N C T V. Gayun din po, pinasasalamatan natin ng C E B S I President and C E O ang kapatid na Angelo Eraño Manalo at ang ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo. Salamat po sapagkat may mga ganitong programa na tumatalakay po sa mga istorya ng ating mga kapatid kung papaano po sila minahal at ipinagmalasakit ng ating Panginoong Diyos. Buhat po nang sila ay tawagin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Sana po Lagi po kayong tumutok. Lagi po ninyong subaybayan ang programa, hindi lamang po sa radyo, sa telebisyon, gayon din po ang mga programa na inilalabas sa social media at sa YouTube channel ng Iglesia Ni Cristo. Ako pong muli ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at lagi po ninyo kaming samahan dito po sa programang Ang Pagtawag, A Convert Story, tuwing Sabado sa I N C Radio at sa I N C T V. Maraming maraming salamat po.